Ang mabuting balita para sa Sabado, ika-6 ng Hulyo, Santa Maria Goretti, Dalaga at Martir. Mateo, Kabanata 9, talata 14 hanggang 17. Noong panahong iyon, pagkatapos ay nagsilapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan at nagsasabi, "Bakit kami at ang mga Pariseo ay malimit mag-ayuno, samantalang ang iyong mga alagad ay hindi?" Sinagot sila ni Jesus, "Maaari bang mamighati ang mga abay sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikakasal? Darating ang mga araw na siya ay mahihiwalay sa kanila. Kung magkagayon ay mag-aayuno na sila. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang damit, sapagkat ang tagpi ay bumabatak sa damit at lalong lumalaki ang punit. Hindi rin nagsisilid ng bagong alak sa lumang mga lalagyan, sapagkat pumuputok ang mga lalagyan, natatapon ang alak at nasisira ang mga lalagyan. Ngunit isinisilid ang bagong alak sa bagong mga lalagyan at sa ganitong paraan ay nagtatagal ang dalawa." Ang mabuting balita ng Panginoon.